Guys, ayun. Ang laki haba ng ampalaya, oh. Bunga. Ang dami. Ito, pinapabinhi ko. Tapos ito, ang dami na nandoon pala sa ilalim. Mm-hmm. Yan. Ayan, guys. Mahahaba pala yun. Ang aking ampalaya, guys. Ngayon pa lang nag-aanuhan. Oh, malamig na. Oh. Mikey, no? No? Hmm? Haba. Haba ng ampalaya. Ayan guys, ang aking ampalaya. Thank you guys. Thank you for watching. Maliit.